Hello, beautiful people. Ay, naku. Ba't ganon? Good morning. Talagang good morning. <laughs> Nakatayo pa yung buhok eh. Ay. Ayun, late kaming gumising ni Sky. Ay, at saka si Bella. Kasama ko dito. Nakatayo pa yung buhok ko. Ah. Sobrang init kagabi. Grabe. Nag-aircon kami hanggang ano. Sabi ko hanggang alas dose. Hindi kaya. Napakainit. Ibang klase yung init ngayon, ano guys. So, today, plano ko gumawa ng ano, ng jelly. Para sa ano, inumin namin ni Papa. Yung ano lang, yung matabang siya. Hindi siya yung singtamis ng yung mga coffee jelly na mga ano. Matabang lang. Para lang yung ano, yung tubig namin ni Papa. Nalilibang kami na ano, umiinom ng malamig na tubig. Ang sarap ng ano, yung nagpunta kami ng isang gabi sa ano, sa anniversary. Ang sarap ng yung ano nila, yung jelly. Nilagyan ng buko. Tapos yung slice ng buko, ang lalaki, ang lalapad. Ang sarap. Nalimutan magpabili kay Papa kahapon. Nagpunta siya sa ng bayan, nagpaano siya, nagpa-car wash siya. Basta ginagamit namin yung sasakyan, long, lalo na pag long distance. Nagpapa-car wash si Papa para daw ma-maintain yung ano, yung ilalim, hindi siya kakalawangin. Hi guys! <laughs> So new look, bagong look ng ano, ng summer.
Tapos ngayon, ang dito ay kinuha ko
Mas maikli, pinaiklian ko uli ngayon. Yan, nagpagupit uli ako kay Papsi.
So yan, uh, ganun pa rin.
Ang init kasi.
So nangyari sa ilaw natin, hindi siya naging open.
Sobrang init. <laughs>
So dito tayo, so kita natin na ayaw talaga magalit hindi natin.
Teka, kunin natin yung pang-brush. Ah, ito.
So
Pang-brush. Hindi ba bagong laba itong ano?
so kahit na gamitan na natin ng
Itong higaan dito ng mga batuta.
sabihin ay backjump yung ilaw natin.
Doon sa may sapatos nakalagay ito.
Siyempre, pagkatapos namin mabackjump ito ay chinek up ko ulit lahat ng mga wiring.
Eh. Yan.
Pagkatapos kong ma-check yung mga wirings ay okay lang naman lahat, kaya nagdesisyon ako na gamitan ng
Yan. Sa isa.
So, ayan guys, tinapos muna namin ni Papa yung ano dito. Tinulungan ko na siya para mabilis. Kasi hindi rin siya marunong. Minsan nakalaylay lahat yung mga yaan dito. Alam niyo naman, paglalaki. So, daling ko na ito sa kanya doon. Ay, sa loob ito eh. Yan. Mag-iwan na lang siguro ako dito ng mga ilang piraso nito. Kasi masyadong makalat. Okay, doon na tayo kay Papa. Nagluluto na siya. Ay, sa Salad Master ka magluluto. Okay, mag-aadobo kami ni Papsi ng ano, ng manok. Tapos papaibabawan ko din ng atay din ng manok. Tapos ilalagay namin ito sa rep guys. Kasi minsan, yung sobrang init, hindi kami lumalabas ni Papa. Hirap na hirap kami. Opo. <laughs> Kaya sabi ko sa kanya, magluluto kami ng ano, magluluto kami ng adobo. Tapos ilalagay namin doon sa loob ng rep. Tapos, iaano namin ito, i tawag dito mahal, yung ilalagay namin sa Tupperware. Ay, ito oh, na, na, pumutok dito yung ano oh. Hugasan mo na mabuti, yung green, yung ano yon? Yung bituka, ano yon? Yung mapait, apdo. Hmm, diba? Ayan, meron ng ano, meron na ako nilagay diyan na konting luya, uh, at saka bawang, sibuyas, hindi ko na nilagyan. Mm-mm. Lagyan na natin ng toyo. Yan. Lagyan na natin ng toyo kasi pakukuluan na namin to ni Papa. Dito na lang sa ano, Salad Master. Ayan. Baka naman, Salad Master, lagi namin kayong ginagamit. Lagi din kayo nakikita dito sa aking vlog. Oh, baka naman. Lagyan ko na ng ano, suka. O mamaya.
Lagyan mo na yun.
Lagyan ko na. Suka. Konti lang. Pag kinulang, saka natin dagdagan. Paminta, nandun na yata. Dinala ko kasi sa loob yung iba guys eh. Dahil ang hirap ng...
Huwag mo lagyan ng paminta sa ano yun.
Ha? Oo nga, oo nga. Okay. Last na lang nailagay yun. Tapos, lagyan ko na lang ng laurel. Mamaya ko nalalagyan ng paminta. Yan, salang na natin. So, ayan na guys, naglagay na ako ng paminta. Tapos, nagdagdag ako ng konting ano, konting asukal para mabilis na lumambot.
Yan, sasalang na natin ito. Ah, yung mga yung damit ko dyan, kailangan palang maalis.
Oo, di pa magkukulo yan.
Tapos ito, mag-aano ito eh. Magtutubig. Hindi na natapos-tapos yung ano, tinatrabaho ko. Diyos mio. Lagi na lang ano, naabala. Pag lumalabas ako dito eh, hindi na nahihinto yung ginagawa ko dun sa loob. Ay! Sabagay, hindi pa naman mainit guys. Mga nine thirty ng umaga. Okay pa lang naman sa akin. Kaya lang, pag ano, pag hapon na kasi ayoko nang nalilate na ngayon yung ano ko, yung vlog ko. Gusto ko maaga pa lang. Naka-edit na ako, nakapag-upload na ako.
Guys, luto tayo ng ginisang uh, sayote saka may carrots. Saka yung ating sangkap, ito lang, walang sahog, saka isang basong tubig. Mainit yung ating kawali. Tayo ng konting mantika lang. Pwede natin ilagay yung ating mga sangkap, sama-sama na lang yan. May itim tayong kamatis, sibuyas, saka yung bawang. Medyo nalakas yung ating apoy. Pahinaan natin. Yan. Gisa-gisa lang. Saka pwede natin ilagay yung ating gulay. Ganyan lang kasimple. Pwede tayo maglagay ng ating isang basong tubig. Sabay takip. Yan. Check po natin yung ating gulay. Ayan, luto na po. Natimplan ko na po ito ng ano, ng asin. Kasi may Knorr cube siya. Kunting asin lang linagay natin dyan. Sayote saka carrots. Simpleng gulay po namin.
Ayan, nawala ng kuryente guys. Pero nag-dinner na kami ni Papsi. Siguro isang oras yun, o mahigit isang oras na wala ng kuryente. Kaya lumabas kami doon, kasama namin yung mga batuta. Ayan. Si Sky ayaw niyang kumain. Si Bella, ang dami niyang nakain. Ito si Babaita, hindi siya gano'n nakakain. Papadali mo kaya yung pagkain niya dito? Ano? Kaninang tanghali kasi ang dami niyang kinain eh. Kaya sige, okay lang. <laughs> Ayan, o, tinan mo si ano, tinan niyo si Bella. Hinihingal. Kasi masyadong mainit, oh. <laughs> Masyadong mainit kanina, walang kuryente. Kararating lang ng kuryente, guys. For no reason na naman. <laughs> Trip nilang ganito, laging nawawalan ng kurye-kuryente. Pag ganong oras, mga six thirty, ganon, seven, nawawalan ng kuryente. So, ayan, seven thirty na pala. <laughs> Hinihintay na lang namin si Papsi. Pero, nanonood kami ng Tulfo. <laughs> Pampalipas oras, guys. Hanggang antukin kami. Tapos mamaya magne-Netflix na naman kami ni Papa. Pinagbibigyan ko muna itong dalawang batuta dito sa ano, sa kama. Hello guys! Kararating lang namin ni Papsi. Umattend kami ng anniversary ng kaibigan namin. So, ang oras ay alas otso ng gabi. Yes po, maaga kaming umuwi. Sila nagkakasiyahan pala. Pero kami ni Papa, umuwi na kami. Itong mga batuta namin, wala kasing kasama dito. Iniwan namin sila dito sa loob ng kwarto. <laughs> Yung mga damit ko nga pala, ayan, natapos ko na guys. Tignan niyo yung, ayan, yung aming ano, yung aking closet. Ito, may natira pa dyan para dun sa mga nilabhan. Tapos yung ibang mga damit ko, hinanger ko na guys. Ayan, yung mga sando, pang, yung inner ko, pang inner ko. Tapos bukas mamamlansya. Ay, grabe talaga. Ang sarap na mag ano, magbabad sa tubig. Kung pwede lang eh. <laughs> Nasa tubigan ka na lang talaga naman. Napakainit sa panahon na ito. Pero doon sa ano pinuntahan namin, ang lamig. Grabe. Doon sa tabi ng lote yun guys. Sa bukid. Lamig doon. Maganda talaga. Pag nandun ka sa ano, sa bukid, pag ganitong oras, mararamdaman mo na yung hangin. Ramdam mo na yung ano, ramdam mo na yung ginhawa ng katawan.
Time check guys, alauna ng madaling araw. Hindi ako makatulog. So mag-edit na lang ako para mamayang umaga. Baka kasi <laughs> makatulog ako ng ano, hanggang alas otso. At least meron na tayong vlog. Namiss ko kayo guys. Three days yata na wala kaming vlog. <laughs> Friday, Saturday, Sunday, Monday. Four days na walang vlog. Pasensya na guys. Na-busy lang talaga. Ayan, malapit na ako matapos. Mag-aalas tres na ng madaling araw. Bale, may vlog na tayo guys. Sana mag-enjoy kayo. Ayan si Sky, oh. Bumangon ako, lumipat siya dito. <laughs> Nilalamig din siya. Si Bella bumaba. Umihi doon, oh, sa may basahan. Buti umihi doon. Hindi siya umihi sa kama. Nalimutan ko lagyan ng diaper si Sky. Walang problema. Kahit walang diaper ito, okay lang. Si Bella lang talaga yung makulit.
Okay guys, mag alas kwatro na. Naantok na ako. Tapos na yung ano. Tapos na yung na-upload ko. Good night. <laughs> Babalik ulit ako sa higaan. Good night guys.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng aking mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na! Bigyan niyo din po akong thumbs up!